The coronation of King Charles III. King Charles and Queen Camilla crowned in a service at Westminster Abbey in front of 2,300 dignitaries.
Sa pagkakataong ito, malalaman natin ang patungkol sa totoong plano at agenda sa pag-upo ni Prince Charles bilang hari ng England. Ano ang propesiya patungkol sa kanya? At ito na nga kaya ang huling hari ng England bago darating ang kaharian ng ating Panginoong Diyos? Halika at atin itong pag-usapan, mga kaibigan. Binabanggit sa isang column na si Prince Charles o si King Charles ay siya ang Antichrist. Ngunit kung ating mapapansin, ang Antichrist ay hindi tumutukoy sa iisang tao lamang, kundi ang Antichrist na binabanggit sa pahayag ay tumutukoy sa isang organisasyon. Ang organisasyon na hindi kumikilala sa batas ng ating Panginoong Diyos at hindi kumikilala na si Jesus ang ating tagapagligtas. At nito-nito nga lang, mga kaibigan, May 6, 2023, aking pinapanood ang pag-upo ni King Charles bilang hari ng England, na isa sa mga pinakamakapangyarihang monarkiya sa buong mundo. At ito ang kadahilanan kung bakit ang pag-upo ni King Charles ay nagiging Antichrist, dahil sa pag-activate ng isang organisasyon na mag-fulfill sa isang apocalyptic prophecy na binabanggit sa libro ng Revelation.
Justin, Archbishop of Canterbury.
Ang makapangyarihang si King Charles, mga kaibigan, ay umupo hindi lang bilang isang hari, kundi isang defender ng pananampalataya. Kung ating mapapansin, mga kaibigan, sa kanyang pag-upo ay kapansin-pansin dito ang isang bishop na hinail si King Charles bilang defender ng pananampalataya. Atin itong panoorin, mga kaibigan.
Are you willing to take the oath?
I am willing.
Amen. God save the King!
At kung ating mapapansin, mga kaibigan, bakit kaya for the first time in history na hinail ang isang hari bilang isang defender hindi lamang ng isang nasyon, kundi defender ng pananampalataya?
God save the King!
Ano nga ba ang pananampalatayang ito? Kung ating mapapansin mga kaibigan, ang pananampalataya ng monarkiya ni King Charles ay tinatawag itong Anglican. Ito ay isang denominasyon na kung saan katulad din ng Catholicism ay mayroon din silang mga pari at halos parehas lang ang ginagawa ng Anglican at Catholics. Ngunit kung ating titignan mga kaibigan, ang pag-upo ni King Charles ay hindi lamang para sa mga Anglicans, kundi pati na rin sa Catholic Church. At kapansin-pansin din na niregaluhan ni Pope Francis si King Charles sa kanyang coronation. At kung iyong makikita ang relics ng cross na ginamit mga kaibigan sa coronation ni King Charles, ay ito raw ay relic sa cross na kung saan doon pinako ang ating Panginoong Hesukristo. Na tila baga mas may kapangyarihan pa ang mga relics na ito kaysa sa pangalan ng ating Panginoong Hesukristo. Ngunit ang katotohanan nito kaibigan, ang tunay na makapangyarihan at dapat nating irespeto ay walang iba kundi ang ating Panginoong Hesus lamang. Dahil binabanggit niya sa kanyang 10 utos, huwag kang magkakaroon ng Diyos maliban sa akin. Maging ang mga relics na ito ay sinasamba nila na tila baga Diyos sa kanila. Ngunit ang tunay na Diyos ay sambahin natin sapagkat wala siya sa lupa, kundi siya ay nasa langit. At aking ang nabanggit mga kaibigan, si King Charles ay binabanggit na magde-defend daw ng pananampalataya. At ang tanong ay, anong pananampalataya o paniniwala ito? Ito ang paniniwala na hindi sumusunod sa kagustuhan ng ating Panginoon. At ito ang pananampalataya na nakabatay sa utos ng tao, hindi base sa utos ng ating Panginoong Diyos. Kung bakit ko ito nasabi mga kaibigan, mapapansin natin na hindi nila
The new scandal in his church.
His 5-year-old nephew has sparked out.
kinikilala ang ating Panginoong Hesukristo bilang pari at tagapagligtas natin. Dahil gumagamit sila ng ibang medium katulad ng mga pari upang maging tagapamagitan ng isang makasalanang tao sa ating Panginoong Diyos. Ngunit kung ating mapapansin, hindi ba't ang dapat tagapamagitan natin ay walang iba kundi ang ating Panginoong Hesukristo na, at hindi na natin kailangan mangumpisal sa anumang klase ng pari sa mundo? Dahil binabanggit mga kaibigan sa unang Juan 2 verse 1, "Mga anak, isinusulat ko sa inyo ang mga bagay na ito upang hindi kayo magkasala. Ngunit kung may magkasala man, may tagapamagitan tayo sa Ama. Siya ay si Jesucristo ang matuwid." Mga kaibigan, binabanggit dito na mayroon tayong tagapamagitan at hindi yun ang mga pari, kundi ito ay ang ating Panginoong Hesukristo lamang. Siya ang ating tagapamagitan. Kaya kung tayo ay magko-confess, mangungumpisal ng ating mga kasalanan, ay tayo ay magdadirect na sa ating Panginoong Hesus dahil siya ang ating punong pari.
Mga Hebreo 4 verse 14 to 16. Kaya nga, magpakatatag tayo sa ating pananampalataya dahil mayroon tayong dakilang pinakapunong pari na pumasok na sa kalangitan, doon mismo sa harap ng Diyos. Siya'y walang iba, kundi si Jesus na anak ng Diyos. Mga kaibigan, napakaliwanag na ang ating pari ay walang iba, kundi ang ating Panginoong Hesus. At hindi na natin kinakailangan ng pari pa dito sa lupa. Ngunit ganun pa man, tayo mga kaibigan ay manampalataya sa ating Panginoon. Dahil kung ating makikita, ang lahat ng mga leaders sa buong mundo ay nagkakaisa sila upang mag-formulate ng isang agenda, ang agenda ng One World Religion. Ngunit lagi nating isaalang-alang ang pagbabasa ng ating Biblia, sapagkat kung wala sa Biblia at wala sa kautusan ng ating Panginoong Diyos, ay hindi ito katotohanan na kahit anumang sabihin ng gobyerno, kung ito ay taliwas sa kagustuhan ng ating Panginoong Diyos. Ipanalangin natin na naway makamtan natin ang walang hanggang katotohanan na makikita lamang sa ating Panginoong Hesukristo at sa kanyang mga salita. Purihin ang ating Panginoong Diyos at salamat kaibigan sa iyong panonood. Tayo manalangin. Ama naming banal, makapangyarihan aming Diyos, tunay nga na ang aming mundo ay patungo na Panginoon sa mga kahuli-hulihang mga bahagi ng propesiya na binabanggit sa Biblia. Tulungan kami, Panginoon, na mai-direct ang aming atensyon patungo sa tunay na katotohanan, patungo, Panginoon, sa buong katotohanan, at hindi lamang bungi-bunging katotohanan, kundi masilayan po nawa namin ang bumubuklod ng katotohanan ito na makikita lamang namin sa banal na kasulatan at sa aming Panginoong Hesus. Gabayan kami, Panginoon, at patatagin sa aming pananampalataya hanggang sa katapusan ng aming mundo. At patawarin po kami sa lahat ng aming pagkukulang pagkasala. Iligtas niyo po kami, O Panginoon naming Diyos, sa pangalan ni Jesus. Amen.